di ay batan-on nga katulungan na madakpi sa kasong drugas na sikop ng mandawi. Tanus aka ning muundang ning batan una. Or kining ang iyahang pagsigig kadakop, mao bani ang makapagahi sa yang dughan og makapagahi mga kapuso siyang ulo? E saon, sa ontaman, buhi ramang gihapon siya. Musod siya ngantos prisuhan buhi. Mugawa siya sa prisuhan buhi. Onya ang iyahang kinitaan mga kapuso nag-urus-urus. <laughs> Perting daghan ang kinitaan busa, buhi mang ko bisan asang dapita, padayon lang ko sa akong pagpamaligya day ini. Mao ni mo santop sa hunahuna sa mga batan-on karon mga kapuso. Labi na gyud ni siya. Iaw nyo ng katulog kahigayuna. na. Wa na ni siya kurat sa mga taong mudakop kaniya. <laughs> B. Detalye sa balita. Pinagi ni Super Norman Mendoza. Norman Mendoza sa Super Radio. Yes, Super Norman. paso. Man! Na sa kapulisan sa Central Police Station sa Dakbayan sa Mandaue eh, ang usa ka 25 anyos nga lalaki sa ilang bypass operation diha sa Mandaue Reclamation Area kagabi. Eh. Ang sospechado nga taga Barangay Kansaga sa lungsod sa Konsolasyon nakuha ano giban ang banang 5 kg sa gituo ang shabu nga mobalor og 34,000 ka pesos. Matod ni Corporal Glenn Opad operatiba sa Presinto 1 Central Police Station sa Dakbayan sa Mandaue eh, nga mihimo sila o, oh, sa maong drug operation o nakuha nila ang pangalan sa suspitsado gikan sa ilang police asset hinungdan nga gihimo nila ang surveillance ingon ang ang by bypass operation Giangon sa suspitsado nga ikatulo na niya nga nadakpan sa kalambigit sa illegal nga drugas kaso nga pagpamligya o paghupot sa illegal nga drugas ang uh, giandam sa kapulisan ng Ipasaka batok sa maong suspitsado kini super norman mendoza sa GMA super radio DYWS dapat totoo